Aabot sa isandaang ektarya ng palayan at maisan sa Nasugbu, Batangas na lubog sa baha. Pitong milyong pisong danyos naitala. Ang detalye sa report ni Denise Abante.
Hindi man direktang tinamaan ng bagyong Goring ang kalakhang lalawigan ng Batangas, ramdam naman ang epekto ng habagat na pinalalakas ng bagyo sa ilang bayan sa probinsya. Sa Nasugbu, Batangas, aabot sa isandaang ektarya ng palayan at maisan ang nalubog sa baha bunsod ng mga naranasang pag-ulan nitong mga nakaraang araw. Ayon sa Batangas P D R R M O, nasa pitong milyong pisong halaga ang nasira bunsod ng pagbaha. Nakapagtala rin ng pagguho ng lupa sa Barangay Bulihan na aabot sa pitungpung kilometro ang haba noong linggo at hanggang ngayon hindi pa rin madaanan ang kalsada.
Sa assessment natin, kailangan magawa natin ng long-term solution. Alam natin na maraming naapektuhan. Kami ay nag-identify na kung saan ang alternate route para mapakinabangan at uh, kung paano namin uh, matatanggal itong gumuhong lupa. Sa tuloy-tuloy na pag-ulan, medyo talagang malambot na yung lupa. At kung ang equipment, heavy equipment na dadalhin doon, sa pagyanig pa lang, baka lalong gumuho. So, we should be very careful.
Nakipag-ugnayan na raw ang Batangas P D R R M O sa D P W H para sa isasagawang clearing operation sa lugar. Sa Servite Catholic School sa Laurel, Batangas, pansamantalang sinuspende ang klase dahil sa isinasagawang paglilinis sa paaralan. Nag-iwan kasi ng makapal na putik ang naranasang baha noong mga nakaraang araw. Ayon sa PAGASA, posible pa ring makaranas ng pag-ulan sa kalakhang Batangas hanggang sa mga susunod na araw dahil pa rin sa habagat na palalakasin ng Severe Tropical Storm Hanna na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility.
Katulad din po ng epekto ni Goring, magdudulot po siya ng mga pagulan dahil pinalakas po niya si Habagat. Kung hindi magbabago yung direction ni Hanna, pwede po hanggang linggo, habang papalapit po siya, palalakasin po ni Tropical Storm Hanna yung Habagat. Asahan po natin ang mga pag-ulan.
Dahil na rin umano sa posibleng pag-uulang maranasan sa lalawigan, nagsagawa ng Emergency Operations Center Executive Course ang Office of the Civil Defense katuwang ang Batangas P D R R M O na layong ipaalala sa disaster management heads ang tamang deployment ng rescue teams at management teams sa panahon ng kalamidad.
Malalaman po nila, matututunan kung paano po i-manage, kung paano po yung, kung ano po yung facility, ano po yung E O C, at uh, yung pong approach kung paano po patakbuhin yung ating Emergency Operations Center sa kanilang mga L G U po.
We have to be prepared. Prepared tayo for whatever things happen. At tayo naman ay pagkatapos niyan ay kami po ay nag-conduct ng R D N A, yung Rapid uh, Damage Assessment and Needs Analysis. And from there on, doon kami uh, umaangkla ng aming suporta at ng aming dapat gawin as ways forward.
Sa ngayon, patuloy ang isinasagawang monitoring at pakikipagtulungan ng Batangas P D R R M O sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Kasama si J R Manjares, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.